Hello, hello, kumusta, kumusta po mga tao? Kumusta, kumusta po lahat mga kababayan na nanonood ng aking video? Meron lang akong kwento sa inyo, mga mahal kong kababayan. Kaya ng umaga, umaga pa ito na kwento, ngayon ko lang makwento, hapon na. Tawag nun, may dalawang, medyo may ano na, maedad na rin sila, mga matanda na silang dalawa, lalaki. Pangalanan na natin ng Pedro, silang dalawa. Yung isang Pedro, naliligo. Yung isang Pedro din, naglaba. Then, naglaba yung isa, sabi ng isa, "Ganito kaya maglaba. Ganito daw ako maglaba." Yung gusot-gusot ba? Gusot-gusot maglaba. Tapos sabi ng isa, "Sino, sino, sino tinutukoy mo?" Sabi niya gano'n. Ay, yung ano, asawa ni ano, pangalanan natin yung asawa ko na si, ano ba yung pangalan natin sa asawa ko? Si Jano. Yung asawa ni Jano, ganyan siya maglaba, sabi niya gano'n. Sabi ko, tapos, nabigla sila na dumaan ako sa tabi nila, dumaan ako sa gilid nila kasi yung sa tabing daan sila naglaba at naliligo. Tapos hindi akalain na dumaan ako, nagulat sila. Tapos dinidma ko na lang yung, hindi ko na lang sila kinakausap, hindi ko na lang sila tinatanong kung anong pinag-usapan na narinig ko naman eh. Sabi ng isang Pedro, yung pangalawang Pedro, "Ay, dumaan! Dumaan si ano! Dumaan daw ako," sabi niya ganun. "Narinig niya yung pinag-usapan natin," sabi niya ganun. Ay, nako, Diyos ko po. Rinig na rinig ko po. Hindi kasi sila makamove on sa style ng laba ko. Ang style kasi ng laba nila dito, yung laba nila dito, pukpok, pukpok sa bato. Ipalo-palo sa bato yung damit. Eh ako, ayoko ng ganun. Gusto ko yung style talaga sa atin na gusot-gusutin yung damit. Eh ayaw nila ng ganun. Gusto nila na sundin ko yung style nila maglaba. Eh, hindi ko talaga talaga sinunod. Yung sa akin talaga style na laba. Eh gusto nila na sundin ko yung sa kanila. Eh, hindi talaga ako kontento sa ganun kasi wala makukuhang dumi sigurong ganun eh. Kasi napapansin ko sa ibang sa mga laba nila, kahit amoy, hindi naman makukuha. Eh, kasi hindi naman nila binabanlawan yung damit nila, lagyan, binabad nila lahat. Binabad nila sa sabon yung damit nila, pero hindi naman nila binanlawan. Hindi talaga sila makamove on kung paano ako maglaba. Kaya yun, napag-usapan nila ako kaya nasa dalawang Pedro. Sabi ko, Diyos ko po, talaga itong mga taong ito. Ang tagal-tagal ko na dito, hindi talaga sila makamove on kung paano ako maglaba. Ayun lang po. Yun lang po ang naano ko kaninang umaga sa kapitbahay ko. Hindi yun mga babae, ha, mga lalaki yun sila. Pinag-usapan nila ako kanina tungkol sa paglalaba.
<laughs> Ay, Diyos ko po, mga tao talaga. Kaya hinayaan ko na lang sila. Hindi ko na lang sila pinansin. Pumunta kasi ako sa tindahan, bumili ako ng ano, ng pagkain ni Bunso na baon niya sa school. Ayun. Pagbalik ko, wala na. Wala na yung chika nila kasi sabi nila narinig ko raw yung pinag-usapan nila. Narinig ko naman talaga pero hindi ko na lang sila ano kasi wala lang man yun. Kasi ganun man talaga sila sa akin kasi ginatingnan na talaga ako paano ako maghugas, paano ako maglaba, at paano ako maghugas ng plato. Ganun talaga sila sa akin. Kaya ayun. Kung ano talagang nakasanayan ko, talagang ginagawa ko, di ba? Hindi naman porket na nandito ako sa kanila, gagayahin ko na yung style nila. Hindi, kasi hindi din ako kontento sa mga ano nila eh, sa mga style nila na klaseng paglaba. Siguro nakikita nyo rin yan sa mga ibang video siguro na nakikita nyo rin yung paano sila maglaba ng damit nila. Pero yung iba naman kasi, malinis din. Yung iba naman, hindi rin. Kanya nang maganon sila maglaba. Kasi noon yung ano ni asawa, nilabhan ko. Tapos kinuha niya, binilabhan niya ulit. Eh, so hindi siya kontento sa nilabhan ko. So hindi na ako naglaba ng mga damit nila. Kaya yun, nilabhan ko na lang yung mga damit ko. At sila maglaba ng damit nila, kanya-kanya kami lahat. Ayun lang po, maraming salamat po sa panonood. Bye-bye. God bless you all.